Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay sa aking mga ka-okay. Kumusta na kayo dyan, ha? Alam ko nga sa panahon ngayon ay medyo marami tayong nararanasang pagsubok. Pero kagaya nga na sinasabi ko, eto, patuloy tayong lumaban, magpakatatag tayo, ha? Lalo pang dagdagan natin ang dasal dahil maayos din ang lahat, magtatagumpay din tayo. Ayun, ha? At ngayon ay naghihiwa ako ng mansanas, ha? Kasi lagi akong kumakain ito ngayon eh. Kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay yung diet. Ha? Ayun, huwag nyo kong aawayin. Dahil alam mo naman, pag diet ang napag-usapan, maraming medyo talagang kumukontra dahil ang sarap talaga kumain. Ha? Minsan, gustong-gusto, yung bibig mo, alam mo ba, walang, hindi mo mapigil. Yung tiyan mo ayaw na, pero yung bibig mo gustong-gusto pa. <laughs> Ganyan eh. Kaya talagang, ayun ang pag-uusapan natin. Dahil ano ba yung lesson natin? Paano matanggal ang bilbil. At yung part 2 natin, yung abdominal muscle exercises, part 3, yung fat burning exercises, ito yung sunod, ito yung kapartner. Hindi pwedeng mawala ang diet, kaya dapat pag-usapan natin to. Kaya panoorin nyo mabuti ha, para kahit papano, meron akong maitulong sa inyo about diet. Ayun. At alam nyo pag diet ang pinag-usapan, ay alam niyo, nagpunta ako sa channel ni Doc Willie. Dahil ako mahilig akong magpunta dyan, lalo na kapag meron akong mga hinahanap about sa kalusugan. Ayan, nagpupunta ako sa channel niya at meron akong mga natutunan sa kanyang tips. Ha? Alam niyo pala, base sa pag-aaral, ang mga tao palang merong mga bilbil o yung mga malalaki ay mas mabilis ang tendensiya na magkaroon ng iba't ibang sakit. Na katulad ng pag may history kayo ng diabetes, madali kang magkaroon ng diabetes. Ano pa, yung stroke, yung heart problem, yung high blood, ayan. At pag pala sobrang bigat mo na, mas mabilis ka rin palang magkaroon ng arthritis. Ayun. Yun ang isa sa natutunan ko sa kanya. At meron pa. Ano pa yung mga natutunan ko? Kailangan na i-less ang pagkain ng kanin, ha? At saka ng mga tinapay, mga kung ano-ano, ha? Kailangan bawasan natin. At eto napakaganda nitong apple dahil eto pampapayat talaga to. Natutunan ko rin to sa kanya kaya lagi na akong kumakain nito eh. Ha? At meron din akong tips sa inyo.
Na na-discover ko. Uminom ka agad ng isang basong tubig bago ka kumain. At sigurado hindi ka makakakain ng marami. Malilis yung pagkain mo ng madami. Ayun. At ano pa, maliban sa less carbohydrates ang pagkain natin, kailangan meron tayong tama yung tubig na iniinom natin sa isang araw, 8 to 12 glasses a day. Ha? Lalo na pag mainit, mas dagdagan natin. Ayun. Ano pa? Yung palang pagpupuyat ay isang dahilan ng pagtaba kasi gising ka eh. Anong tendency? Dahil gising ka, galaw ka ng galaw, magugutom ka, kakain ka. So anong resulta? Tataba ka talaga. At yun, sikapin din daw natin na lagi tayong happy. Ha? Lagi mong i-cheer up ang sarili mo. Ha? Huwag kang manood ng mga nakakalungkot. Laging masaya kasi alam niyo yung stress. Ha? Ang isang resulta pala ng stress ay kakain ka ng kakain at ano ang magiging resulta sa'yo? Lalaki ka ng lalaki, hindi mo mamamalayan. Ayun. <laughs> Okay ha, ayan ha, tandaan niyo yan. At good news sa mga atleta. Ha? Yung mga atleta kasi sobrang active, talagang araw-araw ang exercise and training, talagang grabe ang ginagawa niyan. Kaya yung mga yan, pwede kayong kumain, ha? Kumain ng tama. Ha? Pwedeng mas maraming carbohydrates kasi talagang kailangan niya kasi biniburn niyo yan eh. Sinusunog naman nila yan sa araw-araw ha? Kasi ang lakas magsunog. Mga atleta yung ginagawa ng training, ang lakas magsunog ng fats. Ayun, kaya talagang wala mga fats yung mga atleta. Okay, at ayun, medyo bad news sa atin ha, yung mga hindi na physically active, yung mga nagtatrabaho na, yung graduate na ng college, tapos na-less na yung physical activities, sa mga young professional at sa mga sa middle age at ayun, sa katulad ko, yung mga edad ko, ayun, hindi pa pwedeng kung ano yung ating pagkain dati, ay ganun pa rin ngayon na less na less na yung ating physical activities dahil doon papasok yung ating pagtaba dahil marami tayong mga excess fats, mga excess food sa katawan. Eh less naman ang activities natin, anong mangyayari? Talagang lalaki tayo. Kaya ayun ha, hindi ko naman sinasabing huwag kayong kumain o bawal ha. Pwede, kaya lang kailangan bawasan natin, i-less natin, ha? I-regulate natin ngayon. Dahil ayun na nga, ha, kung ayaw mo ng hindi magandang resulta, ayun ang kailangan. Ayun ha. At meron akong pumunta ako kay Google at ano yung mga natutunan ko. Meron palang mga pagkain na dapat nating Kainin talaga dahil yung mga pagkain na yun ay healthy at makakatulong para malabanan natin yung paglaki ng ating mga bilbil. At meron ding pagkain na kumbaga i-less natin o bawasan natin ang pagkain nun kasi pag kumain tayo nun, yun yung mga nakakapagpalaki talaga ng bilbil. Ayun, ha. Tingnan nyo dito sa screen, makikita nyo, pag-aralan nyo mabuti. Yan, andyan, tingnan nyo. Ayun, nakita nyo bang lahat, ha? Inisa-isa ko na sa inyo, ha? Yung mga pagkain na dapat nating iwasan at natandaan ko ron, ha? Yung mga soft drinks, kailangan i-less natin yung pag-inom ng mga soft drinks dahil yan ay talagang ang lakas makapagpataba. Ayun, ha? Kaya mas makakatipid pa tayo. Ayun. At ano pa? Yun, yung alcohol. Nakalimutan kong sabihin kanina, naalala ko ngayon, ha? Hindi yun yung alcohol na rubbing alcohol, ha? Bawal inumin yun, malalason ka, ha? Yung alcohol na nasa alak. O ayan, ha, peace tayo, huwag kang magagalit sa akin, ha? <laughs> Bawal talaga. O, regulate natin yung pag-inom ng alcohol dahil talagang ang lakas makapagpa-bilbil o makapagpalaki ng tiyan. <laughs> Ayun. At isa pang natandaan ko doon, yung ano, yung excess salt, ha? Minsan mahilig tayo dyan, eh. Bili ng, kakain tayo ng apple, sasawsaw sa ano, ha? Sasawsaw sa asin, lahat ng bagay sinasawsaw sa asin, pati yung tuyo, ang alat-alat na, sinasawsaw pa sa patis, ha? Meron bang ganun? Ayun. Mga ganun, kailangan iwasan natin yung mga excess salt. Ayun. At marami pang iba na talagang dapat tayong iwasan, ha? Kagaya nga nung mga saturated fats. Ano ba yung mga pinanggagalingan ng mga saturated fats? Ito yung mga karne, yung mga milk product, mga keso, kung ano-ano, ha? Mga butter. Yan yung pinapanggalingan ng saturated fats na talagang madaling makalaki ng bilbil. O, ayun. At yun namang mas maganda yung mga unsaturated fats like yung avocado, ha? Yan yung mga pwede nating kainin. Ano pa, yung taba ng isda, yung isda okay yan. Yung hangga't maaari gamitin natin yung vegetable oil dahil mas safe 'yon, ha. Mas unsaturated fats 'yon, kaya mas makakaiwas tayo sa ating paglaki ng bilbil. Ayun, at marami pang iba, ha? Pumunta kayo kay Google, ang dami niyong matututunan. Ayun, at sana ay meron kayong natutunan. Ha? Maraming salamat sa inyong panonood.
At tandaan nyo yung ating mga susunod na lesson pa. Meron pa tayong level 2 nung ating abdominal exercise at yung ating fat burning exercises. Ayun, ha, tandaan nyo yun. At muli, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo, ha. At tandaan nyo, lagi kayong magdasal at magtiwala sa Panginoon. Ha? God bless you all. Mabuhay kayong lahat.